Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ito na nga ang mga kaganapang nangyari sa araw na to. Nakakapagod pero worth it naman ang mga pangyayari ito. So ayun, maaga nga akong pumunta sa palengke. So pagpunta ko siguro mga 8 yata yun or 9 na ako pumunta. Hindi pala maaga kasi medyo tanghali na. So pumunta ako ng palengke, bumili ako ng gabi pang, sabi ko kasi, sabi ng kapatid ko, bumili daw ako ng pang-ulam namin. So ibawas ko dun sa pera niya. So pumunta ako ng palengke, bumili muna ako ng mga rekado and then bumili ako ng dalawang pirasong medyo malaki na gabi at saka bumili lang ako ng tinapay. So pagkatapos nun, bumili ako ng kape. Kape lang and then dumiretso na ako dito sa J&F. So hindi na ako nag-video-video kasi ayun, nakakapagod at saka may mga dala-dala ako. So pagdating ko sa bahay, ayun, yan na ang mga pig-unbox na nga nato sa mga dara-dara. Ayan, bumili ako ng mani sa palengke, ko bumili 1/4 lang, 20 pesos. So hindi ko na siya niluto kasi parang feel ko kumain ng hilaw naman kasi bagong ano, bagong harvest siya kaya matamis. So nagbakal ngani ako ning mga tsinelas din na maputol na sa mga tsinelas, lalo na si Junior, tarabangi na katong tsinelas kaya si Edison putol na. So ayun lang. So ayun na nga pala ang chicken dito na nangingitlog. So bali so dinared ni Nonoy na manok na nalag na. So ayun man si Edmardo, pigkuha niya na sa mga pig-side ko. Sabi ko ibutang niya na dito sa turutindan nganing maayos na. So ayan. And then after nyan, so bumili pala ako kaninang umaga ng ulam na tapurok. Yun ang prinito pagdating sa bahay. Tapos, yun ang ulam namin nung tanghalian. And then, nagluto sila mama ng gulay na gabi. So, ayun. Kumain muna ako kasi nagutom na ako dyan. Wala pang almusal. Ay, nag-almusal pala na ako nung kay Naomi ta kagabi may natira pang gulay. Amo so pig-aralmusalan ninra kangina. Ta kadakal so gulay kagabing linuto. So, pagkatapos ko yan magkan. Pagkatapos ko magkan, pa idi kami sa likodan, nagpuro pahingalo, nagpaaro iranundag. Tapos nagkuko, pinauko ko si Edmar ning dulungan. So, nagkuko siya mga six pieces na durudarakulang dulungan. So, ayan. Pigmukbang-mukbang namo siya di sa likodan. Tapos, mangaman-ngaman ngani. Tapos, siyempre, puno na kading duyan. Nagbaragsakan na kami. <laughs> Naputol so duyan idi. Maray ngani si Edmar ta di naglunad. Si Nyor so nakwata, nakaigda siya. <laughs> Nagsanit so likodan ni Nyor. So, amo kan habang nagduyan-duyan ngani kami di, sabi ni Nyor, "Kain nga idi ate ning kwa?" O kadi, burot. So, inuko namo sa mga burot, tinarali namo idto. So, kain kami nauko. Idto pa sa likodan, di ko pa iali. Tapos, so iba pigtaranom ko. So iba idto, tinanom ko, so iba nawatak pa idto. Sabi ko, pwede ba kadto, pwede pa ta mga kulay puti pa man siya. So, pagkatapos ni kadto, idi na ako sa una ni ngaring balay. So, pig-init ko sa duwang sundang. Susad man sana ngani kan nagibo ko yan.
Ta so sad, labi kalaba no kwa. Arag di man na, ano, arag ba tawag ito? Basta so pigipasek baga. Di man kalaba niya, kaya di ko man siya nagibo. Bali, among sad, kading sad lang kan nagibo ko. Tapos si Mama, so mga kahoy idto, pigpuputol na. Amo so ginibo kong iba idi sa pigiluto-lutuan. So, ayun na. Tapos na kan sundang na kan, iaanon ko na lang kan, ipi-finish-finish. <laughs> Pwede na kan kaysa sa da pulo. So, ayun ngani, so bagong sundang na pigwa ko, pigbakal, nganing nga may kwa, ta da man burubulnot kading sundang idi. So, ayun, bakat habang nagigibo ako ni kadto, so, nung tinapos ko na kadto, kaya na ngani ako yan lugad na lugad na so kamot ko yan. Ayan. Munang lugad idi sako, so sa butnga ni kading kamot ko nabaklas so kuko ko. So, pagkatapos ni kadtong mabaklas, idi na, amo kadi so last time na nalugad ako idi, pagkali ko ni kading sobra-sobra na kadi. Iyan ako nalugad. <laughs> Nagkarulugad na so kamot ko yan, kaya nagpundo na ako, tagid nabagoy na ako lang sanit na ni kading braso ko. Napagal na kapupukpok. So, kulang lang talaga idi sa materyales. Pero kung kadakul materyales, tapos kadi hanggang sa pagdingding, ubos gayod kan. Kan manukan ngani nakaano yan sa puro ni kan pigitanuman ko. Di pa kan natapos. So, ayun, pagkatapos ko ni kadto, nag-abot na sila Edeline mi si Ruben. So, ayan, nagtanom ako ning tanglad. So, sabi ko kaya kay Edeline, magayat siyang tanglad dito sa binanuan ni kan. Kaya ang kadakul ko ito nakita sa may pigirigusan namo, sa pigagian namo, sa pigirigusan namo. Ito ko nakita so mga tanglad. So, ayan, tinaranom ko na siya. So, pagkatapos ko mananom tanglad, ayun, konting pahinga, and then narumruman ko so pig-order ko, nag-abot na kangina. Yun, tigtanom ko na muna so okra. Tapos, di ko na ngani kan tinapos, si Junior ko na so pigpatapos iyan na magtanom ni kaan ta sabi ko, iaabwag ko sa iba. Nalingaw na ngani ako nung iba kong pig-order dito. Bali, kay man sana ngani siya na-order ko. Bari testing ko lang kung magitubo ba talaga siya. So, nusad pa kaya kan plot na kan, tas uli man nag-abot so in-order ko, kaya medyo tinubuan na ning kwan. Ano ang ni kadi? Ning mga dahon-dahon. So, pagkatapos ko ni kan mananom-tanom, nagkwa na ako, nagpasulong na ako, naglaba na ako nung kay kong lalaban. Marigos kinta na ako kasi di naman ako nagkarigos ta medyo malabo so sulong. Tapos idi sa balay, di man ako narigos, dawa mahilig so drum. So sabi ko, ugma na sana ako masaki marigos, naglabar lang ako. Tapos naglaba lang ako ng mga bado ko. So, ayun. And then, patapos ko yan magtanom, amo na kapalan kan so mga pig-abwag ko na pig-testing ko, nag-abwag ako so kamatis at saka so, ano ngani kadto? So talong. Para pag nagbuhay siya yan, ililipat ko na lang siya dito sa dakulang plot. May plot pa akong sobra yan na dapat tanom eh. So, amo kan ililipat ko kan ito. So, ayun, pagkatapos na, tapos na ako yan, gabi nakakan na ako, nag-dinner na kami, ta kan ulam namo so paksiw, nagluto ako kangina ng paksiw na so pigbakal ko kangina sa, ano kadi, Metro, Metro. Skincare na ako using Ng Maxi-Peel Zero. Zero peeling and zero redness ba yun? So, bali, ang ginagamit ko pala na toner is, ngayon lang ako, ay, hindi, bale, siguro tatlong beses na rin ako gumagamit nitong Maxi-Peel na to. So, kapag walang, kunyari, wala akong nabibiling Pond's na toner, Pond's talaga ang ginagamit ko na toner kasi ang mga ginagamit ko sa mukha ko, mga Pond's yan. So, minsan lang ako gumamit ng ibang brand. So, meron pa ako ditong Pond's.
Cream.
Kaya naman, toner naman ang binili ko.